Kung napanood mo yung nauna nating video tungkol sa EN rankings, siguro napansin mo na walang Ging Freecss doon. At syempre, marami agad ang nag-comment. Bakit wala si Ging? Hindi ba't isa siya sa top 5 Nen users sa buong mundo? At tama kayo. At dahil doon, kailangan talaga natin gumawa ng hiwalay na video. Dahil kapag si Ging ang pinag-uusapan, hindi sapat ang normal na sukatan ng N. Bago ang N, ano ba talaga ang level ni Ging sa Nen? Bago natin sukatin ang N niya, kailangan muna natin pag-usapan ang kakayahan niya sa Nen. Kasi dito natin malalaman kung normal ba o special case ang N ni Ging. Number 1, Fifth Play, Micro Control Monster. May isang eksena sa manga kung saan nakita si Ging na naglalaro ng Fifth Play, isang laro na gumagamit ng aura shaping. Halos kaparehas na teknik ni Bisque kung saan pinapakita niya yung mga numerong nakaform sa aura ng kamay niya. Pero ang difference, yung master ng Fifth Play nagulat kasi kaya ni Ging gumawa ng maraming aura bubbles. Tapos binabago niya ang hugis, laki, bilis at direksyon, lahat ng sabay-sabay. Sa madaling salita, micro manipulation level 100. At ang mas matindi dito, para kay Ging, parang nagpapaikot lang siya ng ballpen. Pero ang totoo, mahirap gawin ito. Ito ang unang clue na hindi normal ang aura control niya. Number 2, multi-category proficiency. Hindi pa natin alam ang exact Nen category ni Ging, pero sa feats pa lang, transmutation, level shaping, emission, level projection, manipulation, level commands, enhancement, level durability. At sa lahat ng yon, ibig sabihin kaya niyang gumana across multiple categories. Hindi ito common, hindi rin jack of all trades. Ito yung ultra-refined control na bihirang-bihira sa Hunter x Hunter world. Number 3, ang super-powered Zetsu Pit. Sa episode 76, naalala nyo yung test ni Kite, pinagawan siya ni Ging ng task na kapareho ng kay Gon na hanapin si Ging. Pero sabi ni Kite, nagawa daw ni Ging na burahin ang existence niya. Hindi lang ang aura concealment, presence deletion. At si Killua mismo ang nagsabi, parang super advanced form ng Zetsu.
Parang isang super advanced na uri ng Zetsu. Hindi lang eksperto sa paghanap ang pinakamagagaling na hunter sa buong mundo. Bahagi din ng mga pangunahing kakayahan nila ang pagtatago. Pero nagawa niyo pa rin matagpuan siya. Oo nga, napakagaling niyo po talaga.
Kung ganito kalupit ang Zetsu niya, ibig sabihin kaya niyang kontrolin ng on and off ang aura sa level na hindi kayang sundan ng ordinaryong hunters. Number 4, ang ultrasounds, ability na mas stealthy pa sa N. Ito ang crucial. Ginaya niya ang remote punch ni Leorio sa unang tingin, pero ang mas nakakagulat, gumawa siya ng sarili niyang technique, Nen ultrasound detection. Gumamit siya ng palpitation, tapping, aura pulses para makakuha ng data sa paligid tulad ng echolocation. At sinabi niya, mas mahirap itong madetect kaysa sa normal na N. Ibig sabihin, May method si Ging na hindi umaasa sa traditional N pero pang-detect pa rin, pang-scan, pang-analyze. Ito ang pinakamalaking dahilan kung bakit hindi siya pwedeng isama sa normal na N rankings. Pero bakit hindi pasok si Ging sa normal na N rankings? Simple lang, dahil iba ang purpose ng N niya at iba ang way niya gamitin ang aura. Hindi siya tulad ni na Zeno, Large Radius Combat N, Pitou, Territory Control N, Palm, Tracking N, Nob, Special N. Si Ging kasi, Ruins Hunter. Ang trabaho niya, hanapin ang mga lugar na normal na N ay hindi sapat. Hindi mo pwedeng gamitin ang brute force N sa ancient ruins, hidden doors, Nen traps, illusion-based zones, cursed location, biological anomalies. At dito pumapasok ang idea na adaptive N, hindi bilog, hindi fix, hindi explosive, gamit ang microcontrol plus ultrasound technique. Ito ang klase ng N na hindi nasusukat ng standard rankings. Pero ito ang theory. Gaano kalawak ang N ni Ging? Ngayon, pwede na nating sagutin ang tanong. Base sa micro-level shaping, multi-category proficiency, advanced Zetsu, ultrasound sensing, pagiging Ruins Hunter, at pagiging top 5 Nen user. Ito ang likely range ng N niya. Number 1, Normal N, Combat Mode, 500 meters to 1 km radius, mas refined kaysa kay Zeno pero hindi flashy. Number 2, Enhanced N, Focus Intent, 1,500 kilometers to 2 kilometers, comparable kay Pitou pero mas silent. Number 3, Ruins Hunter Adaptive N, Wave Type Sensing, 3 to 5 km radius, theoretical, hindi explosive aura, hindi halata pero mas malayo ang mararating dahil sa sonar style detection at ultra efficient aura usage. Ito ang dahilan kung bakit wala siya sa normal ranking. Hindi mo kasi pwedeng i-rank ang N ng taong hindi gumagamit ng normal N pattern. Kaya sa lahat na nagtatanong kung bakit hindi kasama si Ging sa N ranking, ito yung dahilan. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil hindi siya sinusukat sa parehong metric ng lahat ng nasa listahan. At kung gusto nyo pa ng mas malalalim pang Hunter x Hunter analysis, follow nyo na ako sa Mr. Salaysay at mag-subscribe ka na rin sa HxH Theories PH sa YouTube. I-comment nyo na rin kung sinong karakter ang gusto nyong i-deep dive natin sa next videos. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.